Habang naglilinis ng aquarium, bigla nga pala ako may nakita. Ito nga pala ay bato na parang ginto. Nakahalo nga pala sila sa buhangin. Ito nga rin pala ay nakita ng aming mga kapitbahay. Sobrang liit nga pala ng butil nito at hindi nyo gaano makikita. May nakita nga rin pala si Kuya Dan dito sa loob ng sako. Nagpunta pa nga ako sa bayan para ipakita sa mga eksperto. Marahil ito na siguro ang sagot sa aming kahirapan. Ngayong araw nga, ikukumustahin natin yung binabad nating buhangin. Naka-overnight nga pala to at eto na ang kanyang itsura. Medyo luminaw na nga to at hindi na tulad kahapon. May nakapagsabi nga sa aking followers na kailangan muna banlawan ang buhangin. At bago nga hugasan, tinanggal ko muna itong malaking bato. Kung makikita nyo nga, ito nga pala ay puro putik. Marahil tama nga ang sinabi ng ating followers. Makikita nga dito na humihiwalay yung putik sa ating buhangin. Bigla nga ako napatigil sa aking ginagawa. May nakita kasi ako ditong kakaiba na tsak na hindi kayo maniniwala. May mga butil-butil kasi dito na parang ginto. Hindi ko lang alam kung inyo bang nakikita. Habang bumabagsak nga ang tubig, bumabagsak din sila na parang glitters. At para mapakita ko sa inyo na malinaw, kukuha tayo ng itim na plato. Kumuha na rin ako ng buhangin galing dito sa aquarium. Hinugasan ko muna to para matanggal ang mga putik. Pinakita ko na rin pala to sa aming mga kapitbahay. Medyo mahirap din pala magsala ng mga ganitong bato. Sa mga eksperto dyan tungkol sa mga ginto, ano masasabi nyo? May mga ibang butil nga pala ng ginto dito na sumasabay sa agos ng tubig. Yung mga kapitbahay nga namin namamangha din sa kanilang nakikita. Ito nga pala yung isang sample na parang ginto na sinasabi ko sa inyo. Marami nga pala nito sa sako. Etong buhangin daw ay galing pa sa Pampanga. Agad din pala nakakuha ng butil si Kuya Dan. Madali lang daw pala tumakuha dahil sila ay kumikinang. Habang maaga pa, nakikiusap na ako sa mga eksperto. Ano pong masasabi nyo dito sa amin nakuha? May nakita rin pala akong kumikinang dito sa ilalim ng tubig. Kulay puti dilaw nga pala ang kanilang kulay. Kung ito nga talaga isang ginto, napakaswerte ko. Makakabili na kasi ako ng maraming isda at aquarium. Char. Kumuha na nga rin pala ako ng sample para mapatingin sa bayan. Jacket na rin pala ako, baka tayo ay mangitim. At syempre kailangan natin mag-helmet para lagi tayong safe at walang huli. Nakabuena mano nga tayo kay Itom dahil bago pa naman ang kanyang seat cover. So paano guys? Tara! Mabuti na nga lang hindi na ganun kasungit ang panahon. Medyo maalikabok lang ang dinaanan ko at medyo mausok. Sa wakas nga ay nakarating na tayo ng bayan. Hinanap ko nga rin agad yung bumibili ng ginto at sirang alahas. Bukas nga pala siya ngayon at tumatanggap ng serbisyo. Pinakita ko nga agad kay Kuya Jerry yung hinihinala nating ginto. Ito nga pala ang tinatawag na buhay na bato. Kumuha na rin pala ako ng piraso ng ating nakuha. Gumamit nga pala siya ng microscope para masuri. Kiniskis niya na rin pala to sa maliit na bato. Katapos nga ng dalawang test, maglalagay naman siya ng asido. Kung ito daw isang tunay na ginto, ito nga daw pala hindi bubula.
Ito, hindi man lang siya nakulo o ano man. Pero may yung proseso nito, tinutunaw nila to eh.
Oo. Pero pag ganyan hindi nakulo, ano yan?
Tutunawin.
Ginto.
Yung ibig sabihin niya, pag hindi nakulo, kung hindi, yung karamihan lang naman ng nakulo, tanso eh.
Okay.
Pero ito, ibig sabihin nito, hindi tanso. Hindi nakulo siya eh.
Kahit papano nga ay meron tayong nakuhang kaalaman. Ito nga pala yung mga butil at hindi nagbago ang kulay. Hindi rin pala ito kumulo gaya ng sinasabi ni tatay. Payo nga ni Kuya Jerry, salain ko daw ang lahat ng buhangin para makalikom pa na marami. Tutunawin daw kasi to at lalagyan pa ng mercury para makita kung ano bang klaseng ginto ito. Finalo nga pala tayo ni Kuya Jerry para mapanood ang ating mga video. Kaya naman guys, hindi na rin tayo magtatagal. Kailangan kasi malaman to ni Tampi Story. Baka kasi yung buhangin na ginamit niya ay meron ding ginto. At dahil nakamotor naman tayo, mabilis tayo nakarating sa kanila. Mabuti na nga lang nandito si Si Tampi. Sinabi at kunento nga pala sa kanya ang buong pangyayari. Sinabi ko nga rin na baka merong ginto ang ginamit niyang buhangin. Meron pa nga pala ditong ilang piraso na natira. Agad ko naman tong kinuha para masuri. Wala nga pala ditong kumikinang na tulad sa atin. Bigla nga pala na-curious si Tampi at naghanap na rin. Kaya naman pagka-uwi ko sa bahay, agad ko na kinuha itong mga sako. Babalitaan ko na lang kayo kapag mayaman na ako. Ilang araw na rin pala tayong walang update sa ating mga alagang isda. May pinagkaabalahan kasi tayong mas mahalagang bagay. Halos na-miss nga pala ako ng aking mga alagang Oscar fish. Hindi ko kasi sila naasikaso at napakain itong mga nakaraan. Yung iba nga ay nagtatampo na at hindi na tayo pinapansin. Buti na lang talaga si Bad Boy, napaka-friendly. Kahit ilang araw nga pala kami hindi nagkita, ay kilala niya pa rin ako. At dahil dyan, papakainin ko na siya ng paborito niyang pellet. Ito nga pala ang paborito niyang kainin since birth. Binigyan ko na rin pala ng pagkain itong aking mga alagang Oscar fish. Halos isang linggo lang pala nagtatagal itong isang balot ng kanilang pagkain. Sinama ko na rin pala dito yung maliit na flower horn. Ito nga palang tubig dito sa ating ref tub ay nagiging kulay green. Maganda nga pala to para sa ating mga isda dahil nagkakaroon ng lumot. Good news nga at may nanalo na nitong ating beta. Magpo-post nga pala ako sa Facebook kung sinong maswerteng nanalo. Ready to breed na nga rin pala to at female na lang ang kulang. Kumustahin naman natin yung ating mga fry na beta na nakajaring. Napansin ko nga dito na medyo bumabagal ang kanilang paglaki. Ito kasi nag-iisang full neon fry natin ay walang pagbabago. Naisip ko nga na ibalik na lang sila sa dati nilang lalagyan. Makakagalaw at makakalangoy kasi sila dito na maayos. Hindi na rin pala sila magkakainan dahil hindi na nagkakalayo ang kanilang mga size. Tuwang-tuwa nga sila at walang tigil sa paglangoy. Bali guys, ito nga pala yung pinagkakaabala natin itong mga nakaraang araw. Ito nga pala yung hinihinala naming may ginto. Makikita kasi sa may ibabaw ng buhangin na may kumikinang. Ito nga pala yung mga tipak na bato na aming pinagpilian. May nakapagsabi nga na kailangan ko daw siyang pukpukin. Kapag ito nga daw pala ay nadurog, ibig sabihin lang nito hindi siya ginto. Kapag nayupi naman at hindi nabasag, ito nga daw pala ay totoong ginto. Kaya naman kumuha na ako ng matigas na bagay. Didikdikin nga pala natin to na parang isang asin. Nagdahan-dahan lang ako baka magtalsikan ang kanyang mga debris. Pagkatapos nga nun, ito na yung nangyari. Nadurog nga pala yung maliliit na bato at humiwalay yung mga kulay dilaw. Ito nga pala mga bato nakapalibot sa kanya ay naging pulbos. Hindi nga ako sure kung nabasag ba sila o nayupi lang. Sa mga followers ko nga dyan, ano ba ang inyong palagay? Pupunta nga pala ako sa ating kaibigan para maipakita. So paano guys? Tara! Buti na nga lang malapit lang ang bahay nila Tampi Story. Halos nakailang hakbang nga lang ako papunta sa kanila. Agad ko nga pinakita itong mga bato. Napanood niya na rin pala yung ating mga video. Habang pinagmamasdan niya nga pala yung mga bato, agad siya napakamot. Hindi daw ito tunay na ginto at walang value. Kumuha rin siya ng sample ng buhangin dito sa kanila. Parehas na parehas lang daw to sa ating daladala. Babalitaan ko na lang kayo kapag napasuri na natin to sa mga eksperto. May halaman nga pala dito na nakaredy na. Itin nga pala to ni Tampi pang aquascape. May mga drip food pa nga dito na pwede nang gamitin. Bali guys, ito nga pala ang kanyang pinagkakaabalahan. Maglalagay din pala siya dito ng buhangin. Bali guys, ito nga pala yung una niyang ginawa. Medyo malabo na nga ang tubig pero kita pa rin ang ilalim. Kumuha na nga rin pala ako ng sample ng buhangin, baka merong ginto. Ang kaso lang hindi nga pala katulad to nung nasa bahay. Walang special dito at kakaiba. At dahil nagbablog na nga pala si David, meron siyang ipapakita. Pinalitan na kasi ng gulong ang kanyang bike. Ito nga pala ang ginagamit niya kapag papasok ng school. Serve naman to ni Don David dahil magaling din siya mag voice over. Papakita na nga rin pala ni Tampi yung kanyang mga alagang crayfish. Medyo matatapang lang to dahil napaka-aggressive. Nakakatakot nga ang isang to dahil napakalaki ng panipi. Pag hindi ka talaga nag-ingat dito, mapuputol ang daliri mo. Kapag sinipit siguro ako nito, diretso na to sa kawali. Napakasarap pa naman nito lalo na kapag malaman. Ang masarap sigurong luto dito ay ginataan. Ito nga palang hinihinala natin ginto ay nagkaroon ng pagkakataon na ma-review ng isang sikat na vlogger. Marahil nakikilala nyo nga pala si Princess Mendoza Vlog dahil sa two million niyang followers. Pinadala ko nga pala yung sample sa Nueva Ecija para ito ay masuri. So paano guys? Tara!
Kaya naman isang araw maaga nga pala akong gumising para humigop ng masarap na kape. Hindi na siguro mawawala ang kape sa aking pang-araw-araw. Bigla naman ako nagulat sa akin nakita. May nag-comment kasi sa akin sa TikTok na isang sikat na vlogger. Siya nga pala si Princess Mendoza Vlog. Ang sabi niya nga itetest niya daw yung nakuha natin mga bato. Si Ma'am Princess nga pala ay nagre-review ng iba't ibang klaseng ginto. May mga kagamitan din siyang ginagamit para masuri ito. Nagulat nga ako sa kanyang isang video dahil ito ay twenty-four karat. Medyo nakaka-proud lang dahil napansin tayo ng isang sikat na content creator. Eksakto naman dumating na yung in-order natin sa Shopee. Halos mag-iisang buwan na nga bago to dumating dahil galing pa itong China. Ito nga pala yung parang planggana na ginagamit ng mga minero. May mga layer din sa gilid para masala ang ginto. Kaya naman ngayong araw sisimulan ko na. Mabuti na nga lang hindi pa namin nagagamit itong apat na sako ng buhangin. Dito nga pala tayo kukuha sa pangalawang sako dahil ito ay hindi pa napipilian. Kailangan kasi natin makakuha ng puro para sa gagawing sample. Gumamit na nga pala ako dito ng strainer para masala ang mga bato. Habang ginagawa nga natin ito, kailangan lang natin ng konting tiyaga at konting pasensya. Pagkatapos kaya hinugasan ko na ang mga bato para matanggal ang mga buhangin. Kailangan lang natin dito ng maraming hugas hanggang sa luminaw ang tubig. Dito nga pala tayo mamimili ng ipapadala natin kay Ma'am Princess Mendoza. May nahulog nga pala na piraso dito na hinihinala natin ginto. Agad ko nga itong pinulot para inyong makita. O diba guys, itsura pa lang mukha na talaga siyang ginto. Medyo madilaw ito at kakaiba ang kulay. Gumamit na nga rin pala ako ng tiyan at disposable na baso. Kailangan natin tong ihiwalay para hindi tayo malito. Nakahanap nga pala ako dito ng malaking bato para ito ay matesting. O diba guys, sino magsasabi na hindi to ginto? Char. Okay na rin siguro tong sample para sa ating ipapadala. Susubukan naman natin yung nabili natin sa Shopee. Kailangan muna natin hugasan ng mga ilang ulit itong buhangin. Kapag luminaw nga ito ay dito natin makikita ang ilang piraso ng mga ginto. Char. Hindi ko nga alam kung tama ba itong ginagawa ko. Kagaya nga pala na napanood natin sa YouTube ay dahan-dahan natin binubuhusan ito ng tubig hanggang sa tumining ito at luminaw ang mga buhangin. Kung makikita nyo nga ay mayroong mga buhangin na madilaw-dilaw. Hindi nga rin pala ito sumasama sa tubig at naiiwan lang. Magpapadala nga rin pala tayo ng sample ng buhangin pero hindi itong basa. Buti na nga lang meron na tayo ditong buhangin na pwede nang ipadala. Tamang-tama na siguro to para sa ating sample. Kumuha na nga rin pala ako ng lalagyan para hindi madaling mabutas. Para masafe nga inilagay ko muna to sa plastic. Kumuha na nga rin pala ako ng tissue para dito ilagay yung mga bato. Bigla nga pala ako nabuhayan at nagkaroon ng pag-asa na sana ginto itong ating mga nakuha. Hindi naman masamang mangarap, malay nyo naman diba, na yumaman tayo at makabili ng subdivision. Ang bala ko kasi doon ay gagawin natin bukid. Char. Magmumotor nga pala tayo at sa L B C tayo magpapadala. So paano guys? Tara! Dahil medyo maaga pa, napakaganda pa ng panahon. Tuwing hapon kasi ay umuulan dito sa aming lugar. Dito nga pala sa katapatan ng pinakamalapit na L B C. Naglakad-lakad na nga pala ako at nagmadali. Ang kaso lang guys, may problema. Sarado na kasi ang L B C dito at hindi na magbubukas. Kaya naman no choice na tayo at pupunta na tayo ng Cabuyao Bayan. Wala namang problema dahil ang gamit natin si Itom. Wala pang limang segundo ay nandito na tayo sa L B C. Agad nga tayo ditong nag-fill up ng form kung para kanino at sino ang magpapadala. Taga Talavera Nueva Ecija nga pala si Ma'am Princess. Ito nga pala inilagyan pa ng tape para maging safe. Available na rin pala dito ang box at hindi ka na mamomroblema. Makikilike and follow na rin sa page ni Ma'am Princess para sa kanyang review. Ngayong araw nga pala ay naibalik na sa atin yung mga tinesting na buhangin. Laking gulat ko nga na may nakita ako mga piraso na parang ginto. Ito na siguro yung tinatawag na gold nugget. Sa buong buhay ko nga ay ngayon lang ako nakakita nito. Nagpunta pa nga pala ako sa bayan para malaman kung ilang karat ito. So paano guys? Tara!
Kaya naman isang araw dumating na nga pala yung mga buhangin na pinadala ko kay Princess Mendoza. Ito nga pala ay may kasamang bato at kanyang tinesting. Mali nga pala ang akala ko na ito nga pala ay isang ginto. Kung mapapanood nyo nga pala sa vlog ni Ma'am Princess Mendoza, ito nga pala ay kanyang inuri. Kiniskis niya nga pala ito sa bato at ito ay nadurog. Akala ko talaga makakabili na ako ng subdivision at gagawin kong bukid. Char! Di ko nga alam kay Ma'am Princess kung bakit pa sinauli itong mga buhangin. Wala naman kasi itong value at pwede nang itapon. Pagkaalis ko nga pala sa mga bagay na to ay may nakita akong kakaiba. Ito nga pala ay naglalaman ng maliliit na butil na parang ginto. Ito na ba yung tinatawag na gold nuggets? Habang tinitingnan ko nga pala to, ako naman yung kinakabahan. Naghihinala kasi ako na nagkamali si Ma'am Princess ng pinadalahan. Buhangin lang naman kasi ang akin dito at mga bato. Nag-message na nga pala ako kay Ma'am Princess at hindi pa siya nagre-reply. Pasensya na nga pala kay Ma'am Princess dahil medyo malikot ang aking kamay. Gusto ko lang naman kasi tumawakan at madama ng aking mga kamay. Nagkumpara ko pa nga sila sa mga nakuha ko mga bato. Ito nga pala mga nakuha ko ay medyo maputla. Samantalang ito naman kabila ay madilaw talaga at mukha talagang ginto. Dahil sa sobrang saya ko, ipapakita ko nga pala to sa aking kapatid. Katulad ko nga ay nagulat din siya sa kanya nakita. Napaka-rare daw nito at napakaganda. Papakita ko rin pala to sa kapitbahay namin si Kuya Dan. Sila kasi yung mga katulong ko noong nakaraan na magsala ng mga buhangin. Sabi niya nga dito, ito daw talaga isang tunay na ginto. Medyo mabigat daw kasi to at hindi magaan. Gagamitin ko naman itong ating pampaning. Naglagay nga pala ako dito ng konting buhangin. Sinama ko na nga rin pala itong mga gold nuggets. Gusto ko lang kasi maka-experience na nagpapaning at makakakita ng ginto. Ito nga palang ginagawa ko ay parang trial. Para sa susunod na maka-encounter ako ng buhangin na may ginto, alam ko na. Ganitong ganito dapat ang aking makikita. Syempre guys, nagpipiling minero na naman ang inyong bida. Kakapanood ko nga to sa YouTube kaya nakabisado ko na. Char! Talagang naiiwan ng piraso ng ginto dito sa panning plate. Hindi ko nga pala alam kung ilang karat ito. Kaya naman pupunta tayo ng bayan para magpauri. So paano guys? Tara! Bigla ko nga palang naalala yung message sa akin ni Ma'am Mendoza. Ito kasing Nuggets Gold ay binigay niya na sa akin. Itago ko na lang daw para may souvenir. Naalala ko nga pala yung mensahe ni Ma'am Princess na ito nga daw pala ay twenty-two karat. Sign of aging na siguro to kaya makakalimutin na ako. Dumiretso pa nga rin ako dito kay Tatay Larry kahit alam ko na ang uri nito. Medyo nagulat nga pala si Tatay nung ipinakita natin ito. Agad nga siyang kumuha ng isang piraso. Kagaya naman ng dati, kinakaskas niya nga pala to sa bato. Pagkatapos nga ipapatakan niya ng asido. Naglagay na nga rin pala siya ng parang upos ng sigarilyo. Sa pamamagitan nga daw nito malalaman niya kung anong karat ito. Sama nga pala sa ating katawan ang asido kaya nagtakip naman ako. Hinugasan niya nga pala to ng tubig at hindi nawala ang kaskas ng ginto. Parehas nga pala ng pagkakauri ni Tatay Larry at ni Ma'am Princess. Ito daw kasi ay twenty-two karat. Bago nga pala ako magpaalam, binibida nga pala sa akin ni Tatay yung kanyang mga alagang Oscar. Kung natatandaan nyo nga si Tatay nga pala ay binigyan natin ng isda. Kaya naman guys, agad na rin ako nagpaalam dahil nagugutom na rin ako. Kakain kasi tayo dito sa paborito nating kinalas. Special na nga pala ang in-order ko dahil ito ang pinakamasarap. Ito nga pala ay mami na may special na sabaw. Ito nga pala ay masarap kainin ngayon tag-ulan. Huwag nga pala natin kakalimutan maglagay ng bawang at chili oil. So paano guys, food trip na naman si Kuya Boy Machonurin. Kaya naman first bite, mmm, masarap agad. Napaka-creamy naman kasi ng sabaw nito at napakaraming sahog. Katapos sasamahan mo pa ng masarap na puto. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!